Yan, pangos na naman daw siya. Wala kami tubig dala eh, kaya tubo na lang muna. Yung tubo na yan, tawid sa uhaw yan.
Tawag sa tubo na to, super sweet.
Uh, sa first yan sa probinsya.
Mm.
Kung sa Tagalog pa, sobrang tamis. Super sweet.
Super sweet. Ma ano to? Matamis talaga tong ano na to. Mataas ang skill, ah, L K G na tubo na to. Ah.
Shout out sa mga taga kwan. May tubo man kami di ah. <laughs> Kung kamuda sa Bacolod, ginatraktora nyo inyo ginatamnan. Sa amon di, ginahapay lang, tamnan tayo. <laughs> Anong traktora, traktora? Are traktora lang ini, obra ko. Itungtong sa si babos nga gunoy kag lukswan ah. Do traktora lang aga niya.
Ganito lang guys, oh.
Oh. Oh. Oh, di ba? Ah. Oh, di. Tanom na kadayon.
Yan.
Ah.
Ganito lang kasimple.
Tanawa ya agi kaso. Sino naghambal na nga hindi matamnan ang agatindog na saging oh.
Naluto tuloy kamay ko, sakit tuloy.
Galing kay pagkaabot sa isa kasi mana ni siot ni kayot <laughs> tindog na. <laughs> Pero kahit pa paano may nakatanim. Sisikad to. Kaya yan maganda yung malaki sa ganito. Ito kawawa to pagka naabutan ng isang linggo kasi tatayo yung damo. Lulumusin ng damo yan. Kaya kailangan hagbasan niya pa ikot yung maliit. Yung malaki di bali na. Yung maliliit dito natin ilagay oh.
Oh.
Maliliit dito. Hagunoy lang to eh. Doon yan oh, sa may kuha na yun. Baba ng Melina na yun oh. Yun guys, sa may baba na yun. Ayun oh. Kita niyo yung Melina na yun. Ayun. Sa baba pa niyan. Andyan yung tulunan.
Mga three hundred nakakapuno nito. Kapalit na kitanig mga sa wheeler.
Hmm. Marami na rin ito ng tanim ko nga ito oh. Mga,
Mga
mga nasa isang daan din siguro ito ng tanim ko. Isang daan mahigit. Andun yan sa kabila. Yung iba namunga na. Ayan, latundan. Dalawang buwig. Yan yung inuna ko nauna kong tinanim pero huli siya doon sa kabila. Malapit na magulang yun. Yun lang. Pumatak na.
Ah. Ah, ayan.